How does it feel na ngayon, hindi lang isang parte, kundi buong series, nasa big screen?
Yeah, actually, medyo crazy na nakita natin back in July yung um, dalawang episodes pa lang ng Puso in Paris and now mapapanood na ng mas maraming tao on the big screen. Medyo surreal, but also I think deserve ng mga atleta natin yon. Deserve ng mga Olympians natin na mapakita yung storya nila in the best way possible. And it's really happy. On the behalf of my team, I'm really happy to like have our creations shown on like a bigger platform. And yeah, it's just crazy to see it after the Olympics dahil mas iba yung perspective na natin sa mga storya nila.
So yung direct doon, sabi niyo nga, uh, before the premiere, hindi ba natin alam yung resulta? But now, di ba, Kaloy has two golds.
Yeah.
Tapos uh, our two boxers have bronze medal, di ba?
Mm.
So, uh, bakit importanteng mapanood ng mga Pilipino yung, yung, yung trabaho, yung, yung hirap din nila behind the scene bago nila nakamit yung medalya?
Um, habang nangyayari yung Olympics, no, hindi natin alam kung mananalo ba tayo or may makukuha ba tayo medals. But before pa naman, bago pa manalo si Kaloy, bago pa manalo yung mga boxers natin, clear naman sa atin na magaling na talaga yung mga Pilipino. Yun naman yung point ng Puso in Paris, na mapakita natin na we already belong to the world stage. It's a matter of like, paano ba natin ipapa- magkakaroon ng pake yung mga kapwa Pilipino natin sa mga storya nila. And now, I think maganda na makita yung mga pinanggalingan nila para maintindihan din ng mga kapwa Pilipino na, ah, hindi naman sila iba sa atin. Parehas lang din tayo ng mga Pilipino nangangarap. Nagkataon lang, nabigyan sila ng opportunity to really achieve their dreams. And I hope it serves as an inspiration sa mga mas bata or even sa atin, ng mga kaedad natin na makita na pag talagang pinaghirapan mo, talagang pin- nagpursige ka, kaya mong abutin yung mga pangarap mo.
Direk, no? Medyo spoil tayo kasi two Olympic golds.
Ha? <laughs> Okay.
Tapos, before that, we have Hidilyn. So we have these uh, models for kids to look up to.
Yeah.
So anong message mo dun sa mga bata natin na siguro ngayon, parang nakikita nila na baka kaya ko din?
Hmm. Para sa mga bata na hopefully makakapanood nito since it's on YouTube, it's on Smart Livestream, um, kapag napanood niyo yung mga storya ng mga atleta natin, I hope na makita ninyo yung mga sarili ninyo na kung may mga bagay kayong gustong gawin, kahit gaano kalaki, gaano kaliit, if ibibigay niyo yung best nyo, if magkakaroon kayo ng enough opportunities at ng suporta din, um, hanapin niyo yung suporta mula sa mga kaibigan niyo, kapamilya niyo, tandaan niyo na kaya siyang gawin as long as you push for it and hopefully, like, you stay inspired with the stories that we have now. Kasi meron na tayong blueprint na mga pwede niyong gawin. So yun lang yung lagi niyong titingnan.